Tingin niyo bading? Fine. Ang iniisip ko nga minsan pag may ganong mga rumors, wala na ba iba? Wala pong katotohanan lahat. Wala po kaming anak. We never... Masaya po sila dun eh. Tatanggalin ko pa ba?
Sa dinami-dami ngayong naglalabasang love team sa Pinas, ang AlDub pa rin ang pinakamatatak sa mata ng mga Pilipino. Kaya hanggang ngayon, pinipilit pa rin ng mga fans na pagtagpuin sila. Sa interview ni Toni kay Alden patungkol sa issue na kung bakla ba siya at ang isyung kasal at may anak daw umano kay Maine Mendoza na kasalukuyang kasal ngayon kay Arjo Atayde. Sa chismis na ito, hindi na talaga nakapagpigil ang aktor na imungkahi ang kanyang saloobin. Mangiyak-ngiyak ang aktor dahil sa paratang ng mga fans. Ani niya kung masaya daw ang mga ito sa pagchichismis ay okay lang daw sa kanya. Klinaro din niya na ang lahat ay walang katotohanan at pawang gawa-gawa lang ng iba. Hindi na daw bago sa kanya na makarinig siya ng chismis tungkol sa pagkalalaki niya. Hindi naman daw ito totoo kaya hindi siya naapektuhan.